Uy, mga kaibigan, tuloy po kayo. Ngayon, excited akong ipasyal kayo sa mundo ng mitolohiyang Pilipino, isang mundong puno ng mga nakamanghang nilalang at Diyos na bahagi na ng ating kultura sa loob ng maraming siglo. Simulan natin sa aswang, isang halimaw na nagpapalit ng anyo at madalas laman ng bangungot. Kilala sa kakayahang mag-iba-iba ng anyo sa iba't ibang hayop, ang aswang ay kinatakutan at iginagalang sa mga probinsya. Isipin niyo na naglalakad kayo sa bukid sa gabi, baka maramdaman niyo ang kanyang nakakatakot na presensya. Sunod naman natin ang diwata, mga kaakit-akit na espiritu ng kalikasan na madalas na itinuturing na tagapangalaga ng mga kagubatan at kabundukan. Ang mga magagandang nilalang na ito ay sinasabing nagdadalang suwerte at lubos na iginagalang sa maraming kwentong bayan. Larawanin ang isang tahimik na kagubatan, at baka may diwatang nagbabantay sa iyo. At sino ang makakalimot sa kapre, isang higante, naninirahan sa puno na mahilig manigarilyo? Ayon sa alamat, kapag may nakita kang usok na nagmumula sa isang puno, maaring may kapreng nagmamasid sa iyo. Kaya sa susunod na nasa ilalim kayo ng malaking puno ng balete, mag-ingat. Huwag din nating kalimutan ang tikbalang, isang kalahating kabayo, kalahating taong manloloko na kilala sa pagligaw sa mga manlalakbay. Sinasabing malilito mo ang isang tikbalang sa pamamagitan ng pagsusuot ng iyong damit ng pabaligtad o sa pamamagitan ng paghingi ng pahintulot na dumaan sa kanyang teritoryo. Siyempre, kailangan nating banggitin si Bathala, ang kataas-taasang Diyos sa sinaunang mitolohiyang Tagalog. Si Bathala ay pinaniniwalaang lumikha ng sansinukob at lahat ng bagay dito. Kapag tumingala kayo sa kalangitan sa gabi, tandaan na ang kamay ni Bathala ang maaring gumagabay sa mga bituin. Ang mitolohiyang Pilipino ay napakayaman at iba-iba, isang koleksyon ng mga kwento na naipasa sa maraming henerasyon. Ito ay paalala ng malalim na pamana ng kultura na patuloy na humuhubog sa ating pagkakakilanlan ngayon. Salamat sa pagsama sa akin sa mahiwagang paglalakbay na ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas maraming nakamamanghang kaalaman tungkol sa kulturang Pilipino. Kita-kits sa susunod na video.